Kay Congressman Alvarez na maghingi ng anong mapulot ko na tulong doon. Kung bakit nagkaganon. Kasi si Zuleta daw was not a criminal. Alam mo, ang practice, kung ang Congress, ang contempt is not a crime. Yung contempt is just a measure for the orderly conduct of congressional hearings or during the plenary, ano, kung may nagawa ka doon na disturbance or yung disorderly conduct, hindi natin, if they would put it that way, palabas, may ano pa raw na bakit idalhin sa prison correctional kasi hindi naman daw kriminal. Sabi ko dapat, kung Congress sana, doon talaga, may detention center sila. Kung wala, nagbakante sila ng kwarto, doon nila nilagay. Bakit daw pagpasukin ng jail? Sabi ko, hindi naman na may ano, may, pero yung mga Bagobo are sporting a wound in their hearts. So, yan ang ano ko na, ano ko na, hindi naman ito, nakapalibot yan doon sa Pati Norte ang mga Bagobo eh. Kikinig sila. Wala pa naman tayong natanong. Pero hindi maliit na bagay masyado yan para mag ano tayo sabihin mo mag ano ng gulo, wag. Alam ko yan kasi na presidente ako eh. Yun lang, hindi ako magdagdag kasi i-reserve ko muna yung akin. Kay Inday, wala yun. Inday, kaya niya yan. Insignificant masyado itong ano na, kasuhan man nila si Inday, di kasuhan nila. Hindi naman makulong yan. Hindi talaga magpakulong yan. Kasi patayin mo yan, mag-uwi ng Davao yan. Wala yan. Yan ako I'm more concerned doon sa kaso.